Dito, boss Cha, magkano? 3K, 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 mga idol. Oh. Yung mga baos. 3K, 3K, mga idol, kay Boss Cha. 3K, 3K, idol. Okay, Boss Cha yan, mga idol. 3K, 3K. 3K, 3K, mga idol, oh. Kay Boss Cha yan, mga idol. 3K, 3K. Dito, 3K din, boss? Ah, 5,000. 5,000, mga idol.
Talaga mga bulsong katawan niya.
Oo nga, ang ganda. Bloodline ito. Ano bloodline?
Tatlong piraso.
Bloodline.
Ano yung sweater?
Sweater, lemon sweater, mga idol. 5K. Yan. Gaganda ng katawan, no? Oh. 5K, 5K ito, mga idol. Eh, Boss Cha. Hindi lang nagbibigay ng number to si Boss Cha, mga idol. Pero, ano, madaling kausap yan si Boss Cha, mga idol. 5K, 5K ito, mga idol. Oh, oh, ayan, oh. 5K, 5K, mga idol. Yan, mga idol. 5K, 5K ito, mga idol. Kay Boss Cha. Oh, kay Boss Cha yan, mga idol. 5K, 5K, mga idol. Kay Boss Cha yan, mga idol, ha. 5K, 5K yan, mga idol. Oh, may mga bawas pa yan, mga idol. Ayan, gaganda ng katawan, ha. 5K, 5K yan, mga idol. 5K, 5K, mga idol, oh. Kay Boss Cha to, mga idol. 5K, 5K ito, mga idol. Ayan, mga idol. Kay Boss Cha yan, mga idol, ah. 5K, 5K. Ito, 2K, 2K, mga idol. Kay Boss Cha. Oh, mga idol. Kay Boss Cha yan. Ito, 3K, 3K, mga idol. Kay Boss Cha. 3K, 3K, mga idol. Kay Boss Cha to. 3K, 3K, mga idol. 3K, 3K.
Oy, oy. May pang-picture pa po kayo.
Tony, magkano to?
1-2.
1-2?
Lang sa'yo.
1-2 na lang? <laughs> Okay, mga idol. Ayun, oh, kay Boss Tony, oh.
316 na nga lang eh, kinukuha ba?
1-6? Oo. 1616 mga idol kay Boss Tony. Dito yung mga murang manok mga idol dito sa kanto. 1616 lang, oh. Mura magbenta to si Boss Tony mga idol. 1616 lang. Oh, 1616 lang mga idol kay Boss Tony. 1616 lang mga idol kay Boss Tony to. Ito, oh. Oh, 1616 lang mga idol kay Boss Tony. 1616 lang to mga idol kay Boss Tony. Oh, mura mga tinda to si Boss Tony. 1616 lang mga idol. Oh. Walang manok dito kay Boss Tony. Oh. Dito lang mura manok dito mga idol kay Boss Tony. 1616 lang. Oh. Nakabili ka rito ng murang manok kay Boss Tony mga idol. 1616. Ito, 1616 lang mga idol. Kay Boss Tony to. 1616 lang mga idol. Kay Boss Tony to mga idol. 1616 mga idol. Kay Boss Tony to mga idol. 16 lang, oh. 16 lang mga idol, oh. Kay Boss Tony, oh. Oh, 1616 lang mga idol kay Boss Tony. 1616 lang mga idol kay Boss Tony to. Kay Boss Tony mga idol. 1616 lang mga idol kay Boss Tony.
Kay Boss Jun din to mga idol. Ha? Ayan mga idol, 3,000 lang daw kay Boss Jun.
Katawan, kahit ibitaw, 3,000 lang.
O, 3,000 na lang daw to mga idol, oh.
Pwede na ibitaw.
Pwede daw ibitaw.
Oh, 3,000 lang rin.
3K mga idol.
Oh.
Ah, ano? Kak na? Stag. Bull stag. Oh, ayan. Mga idol kay Boss Jun. 3K lang daw yan mga idol, oh. Oh. Kontakin nyo lang si Boss Jun sa kanyang FB page mga idol. Boss Jun, salamat.
Pogi lang yung manok yung may-ari.
Oh, okay mga idol, ayan oh. Eh, Boss Jun to mga idol. Eh, Boss Jun, 4-5, may bawas pa to, mga kak na to mga idol kay Boss Jun. Ayan oh. Solid na solid to mga idol kay Boss Jun. Eh, Boss Jun mga idol, nalaglag. Ayan oh. 4-5 lang to mga idol. Ito, 4-5 din mga idol. 5-4-5 mga idol kay Boss Jun din to. Any. Any mga idol. Eh, Boss Jun. Eh, Boss Jun to mga idol. Oh, ayan.
Tapos na yan.
Boss, sige mo na yan.
Eh, Boss Jun mga idol. Oh. 4545 lang mga idol. 4545 kay Boss Jun.
Sagot mo na yan.
Kay Boss Jun to mga idol. Ito naman, Black Macray. Boss Jun, Black Macray mga idol. Oh. Black Macray to mga idol. Kay Boss Jun din to. Ayan, oh, solid yan, 4-5 mga idol. Eh, Boss Jun, 4-5. 4-5, 4-5 lang to mga idol kay Boss Jun. Ayan. Solid yan mga idol. 2.5 years mga idol. Black Macray. Black Macray yan mga idol kay Boss Jun. Eh. Black Macray mga idol kay Boss Jun to. Black Macray ni Boss Jun. Ayan. Solid yan mga idol. Black Macray ni Boss Jun mga idol. Black Macray.
Makarain ng Boss Jun mga idol. Ayan, oh. Mga idol, dito tayo kay Boss Christian, oh. Ayan, oh. Galing farm to mga idol, 3K, 3K na lang mga idol. 3K, 3K na lang to mga idol, oh. Oh, galing farm to mga idol. Kay Boss Christian. Dalawa na lang mga idol manok ni Boss Christian. Ayan, 3K, 3K mga idol kay Boss Christian. 3K, 3K mga idol kay Boss Christian to. Ito kay Boss Christian din mga idol. Oh, oh 3K, 3K mga idol. 3K, 3K mga idol. Kay Boss Christian to mga idol.
Yata ito sa house.
Kay Boss Christian, ayan mga idol. Oh. 3K, 3K na lang to mga idol. Kay Boss Christian. 3K, 3K. Christian mga idol, oh. Magkano yan, boss?
3K na lang.
3K, anong bloodline?
Melvin.
Melsim?
Oo, Tornado Hot.
Tornado Hats mga idol. Ah, ilan buwan na, boss?
9 months.
9 months. Oh, 3K to mga idol. Boss, pabigyan ng number natin.
0975 066 2315.
Paulit mo, mabagal. <laughs> Hindi naintindihan ng ano eh.
0975 066 2315.
Oh. Yun, Boss Christian mga idol. May FB ka?
Meron.
Ano? Pogi rin.
Hindi, Crystal Spin.
Christian Pogi.
Crystal Spin na lang.
<laughs> Ayun. Okay. Dito kay Boss Nelson Pogi pala to. Asan boss ng manok natin?
Wala na ko ito na lang natin oh.
Ito? Magkano?
Ito, bibenta ko 3.5 tsaka 3.5.
3535. Oh, yung mga idol, 3535 daw mga idol. Kay Boss Nelson to.
Sold out eh, na marami kanina.
Yayamanin na naman si Boss Nelson mga idol. Sold out daw manok niya. Yan sa'yo, hindi.
Akin yan.
Oh, magkano yun?
3.5.
35 pares?
Hindi, ano lang.
<laughs> Ano? Kasi tinatanong ko nga eh, oh.
Yung lalaki lang.
Ano?
Yung lalaki lang, yung lalaki lang.
Ay, lalaki lang sa'yo. Naligaw yung babae.
Hindi akin yung babae yan.
<laughs> Oh, ito daw, 35 mga idol.
White Kelso.
Yung babae daw, hindi sa kanya.
Quality Mary Rose.
Oh. <laughs> 35 35 mga idol. Ayan. So ito si Boss Nelson, porque marami ng 20 eh. Oh.
Yan, SPR.
Oh, SBR 3K.
Super brown rice.
Oo nga eh. <laughs> Okay, SBR daw to mga idol, 3K, 3K na lang kay Boss Nelson. Boss Nelson, paulit ng number natin.
0955-5967-277.
Ang FB natin,
Nelson Santos.
Pogi.
Pogi. Pogi.
<laughs> Ayan mga idol.
Pakitag na lang.
Oh, kontakin nyo lang si Boss Idol.